Kahulugan ng yaya sa panaginip. Ang mga panaginip tungkol sa mga yaya o tagapag-alaga ay maaaring magkaroon ng iba't ibang kahulugan depende sa konteksto ng panaginip. Sa pangkalahatan, ang mga yaya ay kumakatawan sa pag-aalaga, suporta at proteksyon. Ang panaginip na maging isang yaya ay maaaring magpahiwatig ng iyong pagnanais na alagaan ang isang tao o protektahan sila mula sa pinsala. Kung nanaginip kang kumuha ng yaya, maaaring kailanganin mo ng suporta o tulong sa iyong paggising. Sa kabilang banda, kung nanaginip ka ng isang pabaya o mapang-abusong yaya, maaari itong magpahiwatig ng takot na mapabayaan o mamaltrato sa iyong paggising. Bilang kahalili, maaari itong kumakatawan sa iyong pagpapabaya o pagmamaltrato sa isang taong malapit sa iyo. Ang interpretasyon ng panaginip ay maaaring maging kaakit-akit at insightful kung mayroon kang isang panaginip kamakailan tungkol sa isang yaya. Mayroong maraming mahahalagang punto na dapat isaalang-alang kapag binibigyang kahulugan ang kahulugan nito. Una, ang pag-aalaga. Ang mga yaya ay madalas na nauugnay sa papel ng isang tagapag-alaga na nagbibigay ng pag-aalaga at suporta. Sa iyong panaginip, maaaring kinakatawan ng isang yaya ang iyong pangangailangan para sa kaginhawaan, pangangalaga at suporta sa iyong paggising. Pangalawa, ang mga alaala ng pagkabata. Kung mayroon kang isang yaya noong iyong pagkabata, ang panaginip tungkol sa isa ay maaaring kumakatawan sa mga alaala o hindi nalutas na mga emosyon na nauugnay sa iyong nakaraan. Pangatlo, pag-asa at kontrol. Depende sa konteksto ng iyong panaginip, ang isang yaya ay maaaring sumagisag ng mga damdamin ng pag-asa o isang pagnanais para sa kontrol. Halimbawa, kung nanaginip ka tungkol sa isang mapagmataas o maka o makontrol na yaya, hindi maaaring ipakita nito ang iyong takot na makontrol o ang iyong pagnanais na kontrolin ng iba. Pang-apat, ang pamumuhay sa tahanan. Ang mga yaya ay kadalasan nauugnay sa tahanan at tahanan. Ang panaginip tungkol sa isang yaya ay maaaring kumakatawan sa mga alalahanin o mga issue na nauugnay sa iyong kapaligiran sa tahanan, tulad ng mga relasyon sa pamilya o mga responsibilidad sa bahay. At ang panglima, pamamahala ng oras. Minsan ang isang yaya ay maaaring sumagisag sa pangangailangan para sa mas mahusay na pamamahala sa oras o organisasyon. Kung nanaginip ka tungkol sa isang yaya na tumulong sa iyo na subaybayan ang iyong schedule o mga gawain, maaaring ito ay isang senyales na kailangan mong maging mas organisado sa iyong paggising.
Kahulugan ng panaginip tungkol sa maging yaya. Ang panaginip na maging isang yaya ay isang kapanapanabik na karanasan. Habang ipinipikit mo ang iyong mga mata, nahuhulog ka sa isang mundo kung saan inaalagaan, ginagabayan at pinangangalagaan mo ang mga kabataang isipan. Malalim ang kahulugan sa likod ng panaginip na ito. Sinasagisag nito ang iyong likas na pagnanais na mag-alok ng suporta at init sa mga nakapaligid sa iyo. Ang pagiging yaya sa iyong mga panaginip ay nangangahulugan ng iyong pagiging mahabagin at mapag-alaga na nagpapakita kung gaano kahalaga para sa iyo na magbigay ng ligtas at mapagmahal na kapaligiran para sa iba. Ang pananabik na kasama ng panaginip na ito ay sumasalamin sa kagalakan at katuparan na iyong mararanasan kapag may papel ka sa paghubog ng buhay ng mga bata. Sa mga panaginip, ang pagiging isang yaya ay kumakatawan sa iyong pagkahilig sa emosyonal at intelektual na pagpapaunlad. Naiintindihan mo ang kahalagahan ng edukasyon at ang epekto nito sa buhay ng isang tao. Ang panaginip na ito ay sumisimbolo sa iyong likas na katangian upang tulungan ang iba sa kanilang paglalakbay tungo sa pagiging pinakamahusay na bersyon ng kanilang sarili. Ang panaginip tungkol sa pagiging isang yaya ay pumupuno sa iyo ng kaguluhan dahil ito ay sumasaklaw sa walang limitasyon mga posibilidad. Panaginip mong makipag-ugnayan sa mga bata mula sa iba't ibang background, kultura at karanasan. Bawat isa ay may kakaibang kwentong ibabahagi. Ang iyong panaginip ay nagpapakita ng iyong kasabikan na kumonekta sa mga batang isip na ito at matuto mula sa kanila hanggang nagtuturo ka. Ito ay nagpapahiwatig ng iyong pagiging bukas sa pagtanggap ng pagkakaiba-iba at ang kagalakan na makakuha mo sa pagiging bahagi ng paglaki at pag-unlad ng isang bata. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang yaya sa iyong tahanan. Naranasan mo na ba ang hindi kapani-paniwalang pakiramdam ng panaginip tungkol sa isang yaya sa iyong tahanan? Ang yaya ay sumisimbolo sa patnubay, suporta at isang mapagmahal na presensya. Sa iyong panaginip, siya ay kumakatawan sa isang tagapag-alaga na figura doon upang tulungan at alagaan ka. Maaaring ito ay isang indikasyon na ikaw ay nananabik para sa isang tao na magbigay sa iyo ng patnubay at suporta sa iyong kasalukuyang mga kalagayan. Ang panaginip tungkol sa isang yaya sa iyong tahanan ay nangangahulugan ng pangangailangan para sa balanse at pagkakaisa sa iyong tahanan. Inihahayag nito ang iyong kasabikan tungkol sa paglikha ng isang mainit, nakakatuwang kapaligiran para sa iyong sarili at sa iyong mga mahal sa buhay. Sinasabi sa iyo ng panaginip na ito na unahin ang pangangalaga sa sarili at humingi ng tulong kung kinakailangan.
Ang panaginip na ito ay nagpapakita rin ng iyong sigasig para sa personal na paglago at pag-unlad. Ang pagkakaroon ng isang yaya sa iyong tahanan ay nagpapakita ng iyong pagkasabik na matuto ng mga bagong kasanayan at palawakin ang iyong kaalaman. Iminumungkahi nito na bukas ka sa mga bagong karanasan at handang tuklasin ang iba't ibang aspeto ng iyong buhay. Ang panaginip na ito ay nagpapaalala sa iyo na yakapin ang pagbabago at samantalahin ang mga pagkakataong darating sa iyo. Ang iyong kasabikan tungkol sa personal na paglago at pagpapabuti ng sarili ay makikita sa panaginip na ito, na nagpapakita ng iyong determinasyon na lumikha ng isang kasiyasiya at matagumpay na buhay. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang yaya na may anak. Ang pagtingin sa iyong sarili bilang isang yaya na may anak ay nangangahulugan na handa kang, handa ka ng gampanan ang mga responsibilidad, pangalagaan ng iba at magbigay ng suporta. Parang ipinapakita sa iyo ng iyong subconscious na maaari ka maging isang malakas at supportive figure sa buhay ng isang tao. Gaano kahanga-hanga iyon? Ang simbolo ng isang yaya na may isang bata ay nagpapahiwatig na mayroon kang malalim na pagnanais na pangalagaan ang iba at maapektuhan ang kanilang buhay. Ito ay isang paalala na magtap sa iyong bahagi ng pag-aalaga at yakapin ang katuparan ng pagtulong sa iba. Hindi ba't kamangha-mangha kung paanong ang ating mga panaginip ay maaaring magbunyag ng napakarami tungkol sa ating sarili? Talagang kapanapanabik ang panaginip na maging yaya na may anak. Marami itong sinasabi tungkol sa iyong pagiging mahabagin at sa iyong kakayahang gumawa ng pagbabago sa buhay ng iba. Maaari kang maging gabay ng liwanag sa buhay ng isang tao na hindi kapanipaniwala. Hayaan ang panaginip na ito na patuloy na ipaalala sa iyo ang epekto na maaari mong makuha sa iba. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang yaya na nag-aalaga ng isang sanggol. Ang panaginip tungkol sa isang yaya na nag-aalaga ng isang sanggol ay sumisimbolo sa pag-aalaga at proteksyon na, na mga katangian sa loob ng iyong pagkatao. Ang panaginip na ito ay nagpapahiwatig na mayroon kang isang malakas na pakiramdam ng responsibilidad at pakikiramay sa iba. Lalo na sa mga mahina, kinakatawan nito ang pagnanais na maging mapagmalasakit at matulungin, hindi lamang sa mga sanggol, kundi pati na rin sa mga individual na nangangailangan ng tulong at gabay.
Ang panaginip na ito ay naglalarawan ng iyong kaguluhan at kahandaan na gampanan ng gayong papel sa iyong paggising sa buhay. Higit pa rito, ang panaginip na ito ay nagmumungkahi na maaari kang humingi ng patnubay at suporta mula sa isang taong makapagbibigay ng pag-aalaga at nakakaaliw na mga katangian. Maaari kang maghahangad ng isang tagapagturo o isang figura na maaaring magbigay sa iyo ng payo at karunungan sa panahon ng mga hamon o mahahalagang desisyon sa iyong buhay. Ang panaginip na ito ay nagsasabi sa iyo na abutin at humingi ng suporta na kailangan mo upang matagumpay na mag-navigate sa buhay. Bilang karagdagan, ang panaginip tungkol sa isang yaya na nag-aalaga sa isang sanggol ay maaari din sumagisag sa iyong panloob na anak at ang pangangailangan pangalagaan at alagaan ang iyong sarili. Ang panaginip na ito ay nagpapahiwatig ng malalim mong nauunawaan ang iyong emosyonal na mga pangangailangan at ang kahalagahan ng pangangalaga sa sarili. Sinasalamin nito ang iyong sigasig sa pagyakap at pagbibigay prioridad sa iyong kapakanan. Hinihikayat ka ng panaginip na ito na patuloy na alagaan at unahin ang iyong sarili tulad ng pag-aalaga ng isang yaya sa isang sanggol dahil ito ay mahalaga para sa iyong pangkalahatang kaligayahan at katuparan.